Okay, ito na po, nasa loob na tayo ng Ocada. Atlas. Pinipicturan po ako. Oo nga, pinipicturan po ako ako. So, ito nasa
Dito pasyal tayo sandali dun para.
nasa may bukana lang po tayo. Ano, at least meron po tayong souvenir. Ay, sabi nga first time. <laughs> Ang ganda po talaga. Oh. Talagang kahit magbabayad kang mahal, sulit naman. Ayan ha. Ayan. Hindi po ba ano?
Baba mo cellphone mo.
Kita niyo po. Ang ganda no. Siyempre, eh, may-ari ng ano, foreigner, siyempre, yung design. Oh, ito, ang laki oh. Ganda. Sige, lakad ka lang.
Para makabalik kita.
Lakad, lakad ka nga. Hindi ko kasi alam eh. Sige ka na, sige. Hindi ka naman lumalakad. Ayan. Ang ganda oh. No. Sila pabibo.
Ay, hindi sila kumain.
Dumating sila.
Oo, andyan.
Gusto mo magpunta tayo dun eh.
Dito tayo.
Eh, kahit na lumalakad, ba't hihinto ka eh. Nasa loob po kami ng Ocada, Philippines. No. Kasi po, birthday ni Ate L B.
Picture lang kita dun. Punta ka dun.
Saan? O, pupunta daw po ako rito. Pipicturan ako. Para makita ninyo talaga ang Ocada. Ayan po, no? Ayan. O, sige. At least nakita nyo po yung pangalan ng Ocada.
Ano yung, ano yung parang combo yung kinainan namin? Dito kayo.
Two minutes. Okay. Ang ganda. Beautiful. Ay, dito po pala yung ano, casino. Kung may pera ka. Pero wala eh. <laughs> Halos kompleto rin po pala, no? Pag nandito ka sa loob, kung may pera ka, kita niyo po yung carpet, oh. Oh. Oh, tingnan niyo. Carpet. Talagang pinagkakagastusan na na po. Siyempre, kahit pa paano mahal. Hindi po ba? <laughs> Ah, puro sa side. Kung gusto mong kung may pera ka, ayan, marami ka palang mabibili mga items. Ano? Wala na, iniwan na tayo. Iniwan na ako. Hindi ko alam kung nasaan na siya. Nasaan na? Dito lang. Puro tayo picture. Picture, picture lang.
Saan ka pupunta?
Sandali. Ito. Ano kaya symbol nito? Lumilipad na babae. Hindi ko lang alam kung ano symbol niyan. No.
Akin na yung camera mo. Yung camera mo na lang.
Sabing Mary Grace. Ayan.
Oh.
Rest, na restaurant.
Ah, ito. Si Mary Grace Piattos. Mary Grace Piattos.
Picture kita dyan sa
Ay. Ang luwang po. Ang luwang. Ako, nung naitayo ito, maraming komisyonan dito kasi hindi biro eh. Ang ganda. Ang ganda. Sa totoo lang. Para kang nasa ibang bansa. Darak.